Yan, ganyan lang technique para tumagal yung mga bearing natin. Good morning guys. For today's video mga idol ay magkabit lang tayo ng bearing para kay Blackie. Kunting ano lang tayo, kunting maintenance lang po tayo mga idol kasi alam mo na matanda na tong motor natin. Pakita ko sa inyo mga idol yung ano pinalitan natin. Yan, sa buwan na to kasi matagal ko na rin hindi nagagamit ito kaya re-refresh natin para gamitin natin ulit. Yan, kailan lang mga idol nagpalit tayo ng hand grip kasi nanggitata na yung una. Ayan, ito po ibigay po ni Scooter Works mga idol. Ayan, salamat, salamat Sir Seth Peregrine. Matagal na itong binigay sa akin kaso nung isang araw ko lang nakabit. Tapos ano pang pinalitan natin? Eto, nagpalit tayo ng ano sa tambocho mga idol. Yan, ano lang, maintenance lang sa ating lolo na unit. Okay. Alright, ngayon naman palitan natin ng bearing yung dito mga idol kasi maalog na to eh. Pakita ko sa inyo mga idol yung alog. Yan, sobrang lakas ng alog na yan. No? Delikado pagka yan, lakas na talaga ng alog. Yan, so tayo ng gloves mga idol para hindi magkalangis yung kamay natin. Hirap magtanggal ng langis. Yan. Tanggal agad. Dito kasi mga idol sa harapan, napakabilis lang baklasin nito. Yung likuran ng mahirap.
Natanggal na natin mga idol, yan oh. Sobrang sobrang ano na, luwag na talaga. Kabilaan, maluwag na. Kaya yan. Bago ko ibalik sa loob yan mga idol, nilalagyan ko muna ng grasa dito para tatagal. Kagaya nito mga idol, may grasa din to nung kinabit ko. Kaya medyo tumagal, siguro mga 2 taon na rin to eh. Kaya sulit na rin yung, yan, tinutuklap ko lang yan. Meron naman siyang grasa, pero hindi siya sapat mga idol. Ang gusto ko dito, pupunuin ko to. Yan, nilalagyan natin yan. High temp yung nilagay ko dito mga idol para hindi magkakalat. Yan. Yan, lagyan natin kabilaan para sigurado. Di ba? Hindi siya nakaabot dito sa likod. Yan, ganyan lang technique para tumagal yung mga bearing natin. Huwag nyong ikabit kaagad. Lagyan mo ng grasa. Punuin na natin yan. Okay. Eh, sigurado naman. Solved na yan. Bago natin ikabit dito sa gulong. Sa pagkabit dito mga idol, maganda sana kung may ano tayo, pang torque. Ang ginawa ko lang dito para pumantay siya, nilagyan ko ng yung pinagtanggalan na bearing. Yun lang yung gamitin natin pang pantay. Yan. Yan, kunting pukpok lang, panalo na yun.
Tapos, kabila naman. Tapos, huwag kalimutan to mga idol, sa loob to spacer. Same sa kabila, lalagyan din natin siya ng grasa. Ayan, huh? Iwas din to ano mga idol sa tubig para hindi siya pasukin. Nice one. Tapos sigurado naman goods ito. Okay. Pagkabit na bearing. Nice one. Walang kalog-alog mga idol. O, diba? Goods. Ganun lang kasimple mga idol. Salamat sa panonood. Jimmy Sarael Moto Vlog here.